Yung busina niya, okay na. Papalakasin natin ha. Lagyan natin relay. Ayan, lagyan natin relay. Malakas yan. Ito, hindi tayo bumabase sa color ha. Ito yung 30. Ito yung 30. Kasi ito yung katapat, 30 to. 86, 85, 87. Okay. Yung 86, 86, 85, connect natin sa stock. Stock ng busina. So, tapos na tayo sa 86, 85. So, ito yung 30. Ito yung 87. So, yung 87, ay ganito gawin natin ha. Kapit na natin. Tandaan mo lang yung isang wire papunta sa 87. Tapos yung isang wire naman papunta dito sa isang socket ng battery. Ay, socket ng busina. Diba? So, try natin kung lalakas na ba. Kasi malakas. Iba pag may relay. O, single lang. Pwede natin gawin na dalawang busina. So, ulitin. Yung 86, 85, doon sa stock niya na saksakan, di ba? Itong stock niya dalawa, saksakan sa busina. Kailangan mag-connect ka yan, makabaliktaran man, okay lang. 85 or 86, 86, 85. Tapos ito yung man, isang 30, papuntag battery, yung 30. Yung isa naman, yung isang wire naman, ito yung 87. Yung 87, ilagay mo doon sa busina. Tapos, yung isang saksakan naman sa busina, ilagay mo yun sa negative ng battery. Di, pag on, lakas.